Yun! Ako, isang magandang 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 hapon po.
Ayun!
Ayan, 4:00 po ng hapon namin ito nire-record. Ayan, may trabaho pa kasi ako kanina. Kaya ngayon pa lang kami magre-react sa January 6 episode, Three Kings episode <laughs> ng Eat Bulaga.
<chuckles> Hmm.
Ayan. Anong Eat Bulaga ba? Wala nang dapat ibang pag-usapan.
Yung totoo, ah.
Oo, ang Eat Bulaga ay iisa lang.
<chuckles>
Yun yung it spell Eat Bulaga, it's TVJ. Nako, anong unang reaction mo paring Kulas?
Hindi, nung sa simula medyo nabwisit pa ako, eh. Kasi nga yung akala ko hindi kakantahin.
Bakit? Mali yung pasok sa umpisa?
Oo, yung ano, EAT, di ba? Hindi, yung ano muna, yung parang AVP, di ba? Yung simula.
Oo, hindi, actually nag-record na ako noon.
Eh, EAT pa
Kala ko doon pa lang iniba na nila. Sa isip ko, ang bilis naman para mabigay maiba tong opening.
Ah.
So kasi may nag-request kasi sa Facebook account ko, sa mga hindi po nakakaalam, hanapin niyo yung Atong Redillas.
Oo nga, eh. Live.
May na live, sabi ko, ay hindi pa nga pala. Sabi ko, hindi, kakantahin ka nila ng live. So naka-ready din ako pagkatapos ng opening billboard.
Oo.
So kasi alam ko hindi pwedeng hindi kakantahin. Kaso, namali sila ng pasok sa umpisa eh.
<unintelligible>
Namali ng pasok sa umpisa si Boss Joey yata yung nagkamali eh. So, but anyway, it was very, very fun.
Hindi.
It was a very fun opening number para sa akin.
Eh, dala <unintelligible> eh. Ako hindi ko sila masisisi at actually nakadagdag pa sa ganda ng show yung blooper na yun.
Oo.
Nakita mo talaga na excited sila.
Excited eh. <laughs> Excited eh.
Yung emotion.
<laughs> Oo, excited eh.
Oo, kaysa yung parang alam mong manufacturing, pero ito alam mong sa sobrang excited nila, sobrang saya nila, nagkakamali sila. Eh, tao lang naman sila, pero mas na ano po, mas na-appreciate ko yun. Kasi kita mo yung enthusiasm nila eh.
Ako nainis ako kay Bossing Vic kanina eh. Nakakainis si Bossing Vic eh.
Bakit? Pinaiyak ka?
Iyak nang iyak eh. <laughs> Hindi tuloy ako.
<chuckles>
Kasi ang alam mo yung ang lalaking lalaki nung iyak niya, yung alam mo there's this intention na pigilan niya pero hindi niya talaga maano.
Oo.
So, alam mo yun, lalaking lalaki. Lalaking lalaki iyak niya pero it's the emotions talaga that he can contain eh.
Oo.
So para sa akin, nakilala mo sila, hindi pwedeng hindi ka makaka-identify sa Tito Vic and Joey kung tumira ka sa Pilipinas. Kasi parte sila ng pagkatao mo. Hindi mo pwedeng sabihin, never ako nanood ng Eat Bulaga.
Oo.
Hindi pwede. Parte siya, parte ang Tito Vic and Joey sa mga Pilipino, no, na nabuhay ng may Eat Bulaga. Di ba? Siyempre, yung mga namatay bago mag-Eat Bulaga, siyempre, hindi ko natin pwede sabihin lahat ng Pilipino.
<laughs>
Pero, Diyos ko, nung umiiyak si Bossing Vic, yung ano, <laughs> Ubos yung tissue ko eh.
<laughs>
Ubos yung tissue ko sa baba eh. Kasi iyak nga din ako na iyak eh. Yung anak ko nga, tinitingnan ako eh. Parang, bakit ganito yung tatay ko?
<chuckles>
Iba kasi yung bagong generation sa generation talaga na nasumda natin sila.
Oo.
Nagkaroon ng time na kurimaw tayo, di ba? Hanggang sa naging Dabarkads tayo, di ba?
Oo.
O, so kung ano pa mang kalokohan ginawa ng Tito Vic and Joey. So anong masasabi mo naman dun sa episode so far?
Of course, ano, merong mga strong points, weak points. Yung weak points yung ano, o siyempre unahin natin yung strong points, siyempre yung emotion, yung victory na sana, mas ano pa, mas sinelebrate pa nila. Kasi after nung initial sequence, yung pagbasa nung desisyon, eh, parang ano, back to business. Although, ayun nga, yung dating sa akin, parang yung hype, parang ano, medyo bumaba. Tapos yung pang sumunod kasi na segment, eh, palyado yung mga cutie.
Mr. Cutie.
<laughs> Sige, pogi na nga kayo. <laughs> Hindi ko kayo papanoorin, mga tol.
Ako naman dun sa Mr.
Eh,
Cutie, I know for a fact na hindi tayo yung target audience kasi ng Mr. Cutie.
oo.
Kasi yung Sing It, yung babae yung kumakanta, eh, talagang tutok na tutok tayo. Kabisado ko nga kahit mga semi-finalist lang eh. Di ba? Paborito ko nga yung One Filipinas eh. Oo, sa si Sherry May yung kumanta ng Kapag Tumibok ang Puso. So hindi talaga tayo ang target audience ng Mr. Cutie. Lalo na siguro <laughs> tayong dalawa na middle age in their 40s, hindi talaga tayo ang target audience. Pero nai-imagine ko,
Hindi, pero sa akin naman ma-appreciate ko kung ano, kung may talent. <laughs>
hindi, okay naman sumayaw yung iba.
Parang tatanggap ng 150 sa Recto eh.
Yung kumanta lang talaga ng isa, yung isang kumanta lang talaga ang medyo ano talaga eh.
Pangalawa, sabi mo may tipo.
<laughs> Wala akong sinabi sa ulo ka. Yung sa GC lang, Kulas! Yung sa GC lang, Kulas! Walang laglagan dito sa ano.
<chuckles>
<laughs>
Hindi natin in-identify. <laughs>
Tapos sinabi ko pa kasi may magaling sumayaw. Sabi ko parang anak ni Rainier Castillo. Kasi yun, Rainier, nakalimutan ko to, Rainier Castillo.
Hindi, iba yung nagsabi nun.
Ako yun, I say who, aha.
Ikaw ata
Kasi yung ngiti nila eh, di ba si Rainier Castillo, yung ang tawag ng dati eh.
Yung ngiti ng ngiti, oo. Bigay na bigay sa sayaw eh.
Oo, ngiting tinubuan ng muka. <laughs> Tapos may nagsabi pa dun sa GC, dapat ang judge nito si Carlos Agassi.
<laughs> The Mirror Bro.
Gwapo na. <chuckles> Anyway, but yun nga, hindi tayo ang target audience. I can imagine young girls ages 14 to 20 na nakukyutan sa mga Mr.
Ay. Meron ba?
Cutie. Hindi lang talaga tayo yung ano. Although okay, oo.
Tanong natin sa mga ka-cuties later ko.
Although okay din naman yung mga AI family na pare-parehas sila naka-Eat Bulaga. Na nakakatuwa na hindi ko nga alam, parang ito na yata dapat ang katapusan ng live natin. <laughs> Kasi lahat ng pinangarap natin tapos na eh. Di ba? <chuckles> Ito na yung ang last na lang natin, ang pangit talaga ng EAT.
Oo.
Bulaga, ang pangit eh, di ba? Pero ang talino ha, ang talino kasi di ba EAT, may period, yung A may period, tapos yung T may period.
Hmm.
Tapos minove nila yung period, Eat Bulaga. Ang galing talaga nila mag-isip.
Mm.
Ang galing talaga nilang mag-isip nung nakita yung thought na naisip pa nila yun. Samantalang yung kabila wala silang
Oo. <chuckles> Tahanang pinakamasaya. Wala ngang tayong magawa ng bagong theme, eh.
<unintelligible>
<chuckles>
Ang point ko is ang galing nilang mag-isip na naisip nila na i-move yung tatlong dots. Para sa akin yung mga maliliit na gano'n, no, maliliit na detalye eh, at ang laking bagay no na gano'n kasi sila kagaling mag-isip.
Oo, detalye.
I agree with you, no, na parang gusto ko mas marami pang celebration within the duration of the show.
Oo.
Kasi yung puso mo parang Eat Bulaga na! 'Di ba? Although very thankful na si Mayor Jose at si Wally ay Wally, ang social ko naman. At si Wally ay nasa studio kasi sobrang kumbaga eh doon sa Mr.
Mm.
Cutie segment nahulog. Doon sa Mr. Cutie segment, ang galing-galing talaga ni Jose at ni Wally.
Hmm. Masaya.
You know, I just wish na doon sa part na naghahanap sila ng pansit, I was there. Ang dami kong, di ba, yung namatay dahil sa pansit, ang dami ko naalala, no?
Oh.
And yeah, given the chance, sana pumunta ako dun sa studio.
<chuckles>
Kaso wala, alipin tayo ng kahirapan. Kailangan natin magtrabaho. Ako, nagtrabaho ako, kaya nga 4 o'clock na pa yung reaction natin.
Mm.
Eh, kailangan magtrabaho. Pero yeah, it was fun. Pag andun talaga ang ganda nung tandem ni Tash at saka ni Jose. No? At si Jose lang talaga yung makakaisip ng ganun eh.
Oo, ito.
'Di ba yung may English part? So titingnan ko kung papahiyain nila si Jose, pero ang talino, 'di ba?
<chuckles>
Si Ryan yung magbabasa tapos si Jose yung magli-lip sync lang.
Oo.
So yung mga ganun nga, doon mo makikita yung genius eh.
Oo, nakita ko nga.
'Di ba? Na hindi lang basta hosting, may gagawin ka talaga. No, hindi ko alam kung kaninong idea na si Ryan yung magbabasa. Feeling ko kay Jose yun. Feeling ko lang. 'Di ba? Kasi parang pinapahiya mo yung sarili mo kasi kapag hindi ka magaling magbasa ng English sa Pilipinas, eh Pilipino pa naman, parang mga ano yan.
Oo, pwede.
Grabe, grabe, grabe ang mga Pilipino sa English.
Oo, lakas ng okra, eh.
Parang isa sa mga maling-maling ano natin yun, kapag hindi ka magaling mag-English, eh, hindi ka parang tanga ka, eh, hindi naman dapat ganun ang pagtingin.
Gagaling, oo.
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 Ay, ano pa bang masasabi ko dun sa show kanina? Ah, siguro this,
Ay, ayun.
oh.
Bakit pala ano, 'di ba pinag-uusapan natin kanina, bakit nakaitim si ano
Si Boss Joey?
si Master Henyo? Oo.
Hindi ko nga alam eh, kasi lahat sila red.
Meron kaya meaning yun o naubusan lang ng t-shirt?
Baka feeling ko naubusan lang ng t-shirt eh. Or nakalimutan dalhin yung t-shirt.
Pwede, yung biglaang nag-print.
Oo, mali yung ano, but just the same, no? Oo. Gusto ko din yung umiikot sila, yung ginawa nila ginawa ng mga staff kahapon, yung umiikot sila.
Oo. Kahapon.
Tapos may nag-send dun sa GC natin, umiikot din pala yung kabila.
Oo, gumaya. My God.
Anyway, napag-usapan na rin yung kabila, napag-usapan na rin yung kabila, no?
Ew. <chuckles>
Sinilip mo ba yung kabila?
Oo.
Anong nangyari dun sa kabila?
Nag-aantay ako ng speech ni ano, eh, <chuckles> ni Paolo, eh.
Paolo?
Wala, tahimik, eh.
Ah, oh, ayan.
Urong.
Ako naman, oo, with regards to the, hindi nila pinag-usapan, di ba?
Si Mayor yung nagsalita, pero sandali lang. Kumbaga halos dedma lang.
Kumbaga, with regards to the decision, sumusunod sila.
Hmm.
Yun lang. No, so walang mayabang ngayon.
Oo, eh.
Ngayon, ang reaction ko naman,
Content na yun, eh. <chuckles>
sa mga fans ng Eat Bulaga. Kasi, eto naman po, alam ko, this is a very unpopular opinion. No? This is a very unpopular opinion. Ang daming galit kay Paolo Contis kasi. Di ba? O ano ka ngayon, Paolo Contis?
<laughs>
Magsalita ka na, magsalita ka na. So, kung ako naman, iniisip ko naman, kung ako naman si Paolo Contis, parang, teka, pag nagsalita ako, galit kayo.
Oo.
<laughs> Ngayon, hindi ako nagsalita, galit pa rin kayo.
<laughs>
Ay, wala na akong mapupuntahan. What I'm trying to say is this, no, paring Kulas. Okay na, move on na tayo, di ba? Mag-move on na tayo. Di mo lang sinabi na si Paolo Contis, di talo na. Kumbaga, nag-admit ng defeat. Wag na natin anuhin.
Oo.
Wag na natin anuhin pa. Wag na natin dayukdukin pa, kumbaga eh.
Sipain pa.
Eh, ayan na nga, tumahimik na nga, hindi pa rin tayo masaya.
<laughs>
Nung sumasagot, galit na galit tayo. Hindi, ano lang natin, ano na, it's time for healing, no? They have their own show. No? Pero napapansin ko lang, talaga, si Isko lang talaga pala at si Paolo Contis ang parang pinaka-head ano nila.
Oo.
And then all the others are just parang co-host lang.
Oo.
Oh, eh wala.
Hanggang ngayon di ko matandaan pa rin yung pangalan ng iba.
<chuckles> Eh, ang laking issue pa rin yan kasi nga with regards to GMA. Pero ang may problema ngayon sa kabila. Kasi imagine mo yung mga sponsors niyan, yung mga legal documents kung paano ang gagawin nila.
Oo.
At
Oo, kaya nga actually iniisip ko 'yan.
Kasi paano kung yung naka-specify sa kontrata na I'm a sponsor of Eat Bulaga. Ngayon, meron bang clause doon na kapag hindi ka na Eat Bulaga, withdraw yung ano, sponsorship, bawi pera.
Kaya nga eh. Yun yung mga nasa isip ko din eh. No? Pero totoo lang, problema nila yun, hindi natin problema. No, the sad thing lang is, yun, hindi talaga sila handa. Hindi talaga sila sa handa doon sa pagbabago. At well,
Oo.
sabi nga nila eh, kung naniniwala kayo sa karma, karma-karma lang yan. 'Di ba? Eh, hindi pa naman daw tapos ang laban, so tingnan na lang natin.
Yeah.
Pero ako sana, ang wish ko lang,
Give up na. Wala, tapos na.
oo, ano na, move on na lang tayo.
Tapusin na.
Move on na lang tayo.
Wala.
Mag-move on na tayo at maging na lang.
Eh, ikaw ba, kung ikaw ba, tanungin kita, kung sponsor ka ba ngayong nagpalit na ng pangalan, i-withdraw mo ba pera mo?
Totoong sagot? Ako maraming magagalit sa atin ito, no?
Oo.
Ang advantage lang kasi talaga nung Tahanang Pinasaya. 'Di ba? Ang sarap sabihin, Tahanang Pinasaya, hindi ka na nalilito, 'di ba?
<laughs>
Ang advantage talaga nila ay yung coverage ng GMA7.
Oo. Ay, oo.
Maraming mga lugar sa Pilipinas na hindi naaabot ng coverage ng TV5 at hindi naaabot ng RPN 9, na ng RPN 9 na although hanggang pang Sabado nga lang ang RPN 9.
Channel 9.
So with that framework on hand, eh, baka because of that. Oh, yun talaga naman yung ano talaga ng GMA. Sabi ko nga sa iyo, pag nandun ako sa may maliit na lupa yung tita ko dun sa Bicol na talagang sakahan. Doon sa sakahan na yun, ang nakukuha lang ng antena na tinidor. <laughs> Tinidor. Tutusok mo yung tinidor sa ano.
Oo, oh, alam ko 'yun, gawain din namin 'yan.
Ang nakukuha lang talaga ay Channel 7. Doon sa Bicol, sa may Talisay. No, yun lang talaga yung nakikuha. So may totoong advantage ang Channel 7. Pero hanggang doon lang, 'di ba? Ang tanong kasi diyan, napapanood ka nga doon, gusto mo bang panoodin?
Mm.
So ang challenge ngayon sa Tahanang Pinasaya, 'di ba?
Oo.
Sa Tahanang Pinasaya ay paayusin nila ang kanilang show. Alam mo, yung Eat Bulaga can stand on their own eh. They're the number one and all.
Oo.
Hindi naman masama na meron din namang kalaban. Like yeah, katulad nga sa lugar na yon. So ano na lang, positive na lang tayo. Pwede naman maglaban-laban sabay-sabay. Hindi naman nalulugi ang Jollibee, hindi naman nalulugi ang McDonald's, di ba?
Healthy competition.
Pare-parehas naman yung kumikita ng milyon-milyon. Kaya lang, ang kawawa lang ngayon, hindi pinag-uusapan yung Showtime.
Hmm.
Oo nga.
Di ba? Eh, kasi lahat ngayon eh, Eat Bulaga, ano na kaya mangyayari? Ano nang title nila? Ano nang title nila? Ay, which is also the negative part ngayon. Kasi once na alam na natin ang Tahanang Pinasaya, wala na. Wala na silang surprise factor.
Wala na. Wala nang curiosity.
Wala na silang surprise factor. Ang kailangan nila eh mag-develop ng mga bagong hosts. Para sa akin, no?
Oo, bagong concepts.
Bagong host, bagong concepts na talaga namang manonood ka. Pero sa totoo lang, problema nila yun. <laughs> Kasi
Oh, tulungan mo na, tulungan mo ba?
Eat Bulaga tayo eh. Hindi, depende if the price is right. If the price is right, walang problema if the price is right.
Oo, the price.
Kasi gusto ko man tulungan ng Eat Bulaga, hindi naman ako kailangan dun eh. Ang gagaling ng mga naandun eh.
Oo, mga ganun.
Isipin mo nga ako, gulat, wow, minove nila yung period. Naging, tuwan-tuwa ako eh. So ba, hindi nila ako kailangan dun.
Oo.
Eh, yung isa Tahanang Pinasaya pa rin yung title, hindi man lang tayo ginulat eh. So, <laughs> baka kailangan tayo dun. Kung hindi mo nila tayo kailangan, eh sorry, baka feeling lang natin.
Ay, sino yung nagkalat nung ano, Let's Go Na? Ano yun? Sino merong Hindi, pero shinare lang niya, eh, pero merong nagsimula, eh, di ba?
Si JC Valenzuela. Pero ang ganda ng title na yan, Let's Go Na.
Sino kaya?
Parang mas may dating pa nga yun eh. Let's Go Na.
Oo.
Oh. Di ba? Parang Let's Go Na. Mas maganda pa yun kesa sa Tahanang Pinasaya.
Kaysa sa tahanang
Sabi ko nga kung Let's Go Na yung title, sabi ko, putek, maganda. Ano?
Oh.
Kayo? Ano? Tara! Let's go na! Di ba? Parang ang sarap sabihin eh, kesa sa Tahanang Pinasaya. Ano daw? Bakit ini-explain? Ano yung pinasaya? Bakit dati bang malungkot? O tahanang pinakamasaya.
Oo.
Kanino compared? Kanino compared yung tahanan, di ba? Pinakamasaya.
Parang children's book, eh.
Eh, parang, oo, parang ini-explain mo yung title, tahanang pinakamasaya. Okay, so yung tahanan naming bahay namin ay hindi masaya sa inyo lang?
Okey.
Parang gano'n. <laughs> Parang gano'n.
<laughs>
Ayan, anong last words mo, paring Kulas?
Eh, ngayong hawak ng Eat Bulaga yung totoong Eat Bulaga yung title nila. Wag sila mag-rest sa laurels nila, wag kampante. Kasi ako admittedly, hindi naman ako as ano na, kumbaga hayok na manood araw-araw. So, kasi nafe-feel ko rin na minsan nag-stagnate yung mga segments or minsan parang siguro dala rin ng liit ng studio nila, hindi sila makapagpabongga. Nafe-feel ko talaga na yung cramp ng space eh. So hopefully makagawa na talaga yung mas malaking venue for them para mas bongga yung mga gawain, yung mga contest, yung mga presentation. Ayun. At huwag sila makampante at siguro wag nang pakantahin talaga yung mga cutie. <laughs> Ano siguro be more discriminating dun sa pagpili ng contestant kasi dun sa Singing Queens, well, kita mo naman ako napansin ko yung talent gap, eh, na dun sa Singing Queens talagang
Kasalanan ba yun ng mga lalaki? Kasalanan ba ng tape yun, ng Eat Bulaga yun? Hindi ba kasalanan ng mga lalaki yun, hindi sila talented?
Eh, siguro yung may pumipili. Ano, 'di ba may pumipili naman dun, eh, sila yung magsasalang, eh. So sino yung
Hindi, paano kasi kapag yun lang yung mga mag-o-audition? Yun lang nag-o-audition sa'yo eh.
Ayun, wala tayong magagawa dun.
Wala kang choice, di ba? Baka kasi yung mga lalaki eh hindi kasing bibo katulad ng mga babae, di ba?
Ayun nga.
At kasi yung mga Filipino singers, instead na mag-singer sila alone, mas banda sila eh.
Meron naman siguro diyan.
Di ba? Mas banda ang mga lalaki.
Or pwede sila mag-ikot sa iba't ibang mga eskuwela. 'Di ba may Sugod Bahay naman, so merong Sugod Eskuwela, hanap ka ng talent dun ng mga cutie-cutie, ayun pwede.
Pwede. Ako, sa Eat Bulaga, I would still definitely watch every day. The mere fact na andun si Boss Joey at si Jose at si Wally.
Hmm.
Jose can easily make me laugh. Katulad kanina talagang ang galing niya, dinadala niya lahat eh.
Oo naman.
Oh, ilang oras na lang malalaman na sa kung sino ang winner. <laughs> Ang loko-loko nito, ano.
<chuckles>
I wish I would be able to work with Jose. Parang ang galing-galing niya.
Mm.
In any way, siguro ako yung director or sa production or kahit kasama niya. Sobrang bilib ako kay Jose. Of course, kay Boss Joey kasi naghihintay ka, no? Pero ito nga, ito yung last part, no? Hindi nagyayabang si Boss Joey kanina.
Oh.
<laughs> Di ba?
Oh, tahimik.
Tahimik si Boss Joey. Oh,
Eh, yan yung ano, magnanimous in victory siguro, yun.
kung yun nga, wag na tayong magalit. Kasi kung yung Boss Joey nga natin, na idol natin, na hinihintay natin kung anong t-shirt niya. <laughs> Ngayon, nakaitim lang siya.
<laughs>
Bakit kaya nakaitim si Boss Joey? Baka wala lang naman talagang dahilan. Binibigyan natin ng dahilan kasi si Boss Joey yun eh.
Oo.
Bakit kaya nakaitim ba? Ang dami nating, <laughs> di ba?
Gano'n kagaling yun.
So, si Boss Joey nga kanina, kung napansin niyo, tahimik lang siya. Hindi siya ng ano, hindi siya ng bash, hindi siya ng ano, wala kang narinig.
Oo.
Siguro nagpigil.
Walang may post ba? Baka nag-post, wala naman?
Hindi ko alam. Siguro nagpigil ngayon today. <laughs> Pero feeling ko, sa susunod na araw meron yan, hindi makakapigil yan eh.
Nagpigil, oo.
Feeling ko sa susunod na araw hindi yan.
<chuckles> Oo naman.
Pero that's grace. Para sa akin, that's grace. Di ba?
Oo, tama, maganda naman, okey yung dating.
That's grace. Maganda yung ginawa nila. Oh, at ganun din naman siguro sa kabila. Kung hindi na nagsalita si Paolo Contis, hayaan nyo na. Huwag nyo nang awayin. Inaaway nyo pa eh.
Oo.
Di ba?
<chuckles>
Nung nagsalita, galit na galit kayo. Ngayon hindi na nagsalita. Kasi tanggap na eh. Huwag na nating dagdagan yung injury nila.
Wala na. <chuckles>
Oo, maawa naman tayo. Mas maging mabuting tao tayo. Di ba? Mas maging mabuting tao tayo. O ayan, ako, this is today's.
Hmm. Ay, ikaw ba ano, eto, yung nagugustuhan mo ba yung AI?
Yung AI characters.
Depende kapag minsan kasi sobrang haba eh. Minsan sobrang haba na yung focus, minsan sobrang haba na yung focus.
Ayun nga, eh. Nagda-drag sa feel ko nagda-drag.
Pero kung hindi naman dahil doon, yun kasi yung bago eh. Yun nga yung sinasabi ko, yun yung bago. Walang ganun sa kabila eh.
Mm.
Walang ganun maski sa ano, yun yung bago.
Oo.
Pero siyempre, minsan, no? Pero pag andyan naman kasi si Wally, yung kapag nilalabas yung mga totoong tao, kasi like with the AI, yan yung dahilan kung bakit nakita natin ulit si Sir Jimmy Santos, di ba?
Mm.
So, yan.
Mm.
So, siyempre hindi naman laging pasok, pero mas madalas pasok pa rin naman. Lalo sa mga normal days lang, di ba?
Ah.
Kasi, yun nga, i-explain mo lang ulit, di maglagay lang ng konting jokes, di ba?
Hmm.
Kailangan ba ng Eat Bulaga ng bagong host? Siguro feeling ko kailangan pa din, no? Parang ano pa eh, parang kapag umabsent, ramdam na ramdam mo yung umabsent eh. Di ba? Kapag may umabsent sa Eat Bulaga, let's say for example, umabsent si Jose, ramdam na ramdam mo pag absent si Jose. Di ba? So feeling ko kailangan pa nila ng dagdag host. Doon sa kabila, palit host, hindi, joke lang. Kailangan din <chuckles> nilang
<laughs> Hindi, walang charisma kasi yung marami sa mga host dun, eh. Walang hindi mo sila papanoorin. Ikaw ba papanoorin mo sila, on their own?
eh, ako kasi ang hindi naman kasi beauty yung hinahanap ko eh. I mean, hindi naman sa ano ah.
Oo nga, eh.
Kasi yung beauty can last mga 5 minutes lang tapos sawa ka na dun sa beauty eh, di ba?
Oo.
Ako sabi ko nga, si Boss Joey lagi ang inaabangan ko eh kung ano yung joke ni Boss Joey.
Oo.
Di ba? Kasi yung I'm not saying po na matalino ako and all, pero minsan may joke siya na putek naisip niya yon. Para bang feeling ko, kaya kong maisip yung joke, pero mas naisip niya yung joke, parang wow, ang galing nito.
Ang galing, ah.
Genius to eh. Isipin mo, sino pa sa artistang Pilipino ang tinatawag na genius?
Wala masyado, eh.
Wala akong maalala na tinatawag na genius, no? Si Boss Joey lang yon na pag sinabing the genius Joey De Leon, walang magko-question. Walang magko-question.
Hmm.
Pag sinabing genius Joey De Leon, the henyo master, di ba? Siya talaga ang Pinoy henyo, eh. Walang magko-question.
Oo.
Anyway, wala ako, masayang-masaya lang ako for today kasi hindi naman na nga tayo gumagawa ng ano eh.
Oo, masaya.
It's a very joyful day, no? And we're waiting siguro sa ano pang bagong mangyayari, no? Now, this is competition, no? This is a healthy competition na tigilan natin, o sige, tapos na 'yon.
Oo.
O lumaban na, labanan na. Labanan na, magkaano na, patira ano, matira matibay.
Pagalingan na.
Pagalingan na. Oo, pagalingan na. Of course, include natin yung showtime, no? Kaya hindi lang talaga nagano, pagalingan na ng noontime show. Yan. And I think this is healthy. I think this is healthy na Siyempre, yung Eat Bulaga, alam na alam na natin kasi pinag-uusapan, hindi magpapatalo yan.
Hmm.
Hindi magpapatalo ang 44 years na brilliance.
Oo.
Sa basta-basta lang, no? Hindi magpapatalo yan. So it's a nice, ang panalo dito ay ang mga manonood. Ang panalo dito ay ang mga manonood.
Oo.
Ayan po, maraming maraming salamat po.
Mga dabarkads.
Oo, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Follow nyo po ang aking Facebook page, Atong Redillas. At dito sa YouTube, kung hindi nyo pa na-follow, aba, i-follow nyo na kahit masakit yan, i-follow niyo lang ako ng follow in. And dito po, i-follow nyo rin po ako. At meron din akong TikTok pero di naman ako nag-upload doon. Pero baka lang nyo, baka i-follow nyo na rin yung TikTok ko. At ang sayo, paring Kulas?
Tambay Reviews, kung mahilig kayo sa pelikula, laruan.
Yan. Yan, Tambay Reviews. Yan. Nako. Kaya, next time uli, buong bansa, Eat Bulaga.
Bulaga.
Paalam po. Bye-bye.
Ba-bye.